So good morning, mga boss. So nataron diri, nagpa-service ta sa ato ang unit kay medyo palyado. Then nag-check engine ang ato ang service unit. So ato ano siya ipa-check. Possible ang spark plug or ignition coil niya. Ang problema man gud aning sakyanan niya is nagkuan siya, nagsiga ang iyang check engine. Ang sa Magic Eye.
So before na siya check dito yung spark plug o iyang ignition coil.
Ya, karon
So ato aday na siya gipaskan. So para makita gyud kung unsa gyud iyahang fault.
Charger sa pang tester. Di ko ka-test.
Ah, wala Wala ay mo charger sa tester?
Tester unta ko rin kung ano.
Low power man gud na ang sakyanan. Walay persa, palyado niya inigtunob nimo sa gas, asin wala gyud, wa gyud siya unod. Di gyud mo saka RPM niya, di gyud nga ma-rev. So ang resulta, while mag-angat ta or mag in short, walay power ang sakyanan.
Ay nani oh. Sugod na ni. Bisda na ni inani basta inani.
Ah, basta karang murag brown brown na.
Wala ko daw tester good oh.
Makuha ang iyang spark plug mailisan. Posible pud na iyang ignition nga sa ignition coil.
Posible po.
Posible pud na siya nga diferensyado.
Mm.
Pero kung mailisan sa spark plug niya katong inigibot nimo mapalong, okay ra. Or magpares gyud sa duha.
Basta Basta mapalong, okay na. Hindi mapalong natong kuan natong gilkihot gani ha. Na gyud disiplin siya. Pero kasagaran god og magproblema na yung ignition coil. Check engine man.
Mawala ang power no.
Oh. Babaan kay mag check engine. Pero wa man mag check engine og wa man na sa scanner.
Na ang gini. Spark plug yun.
Dali lang tayo mapalong. Kani mo ikuan oh.
Oh, wala lagi ko kay kuan no.
Way kurog gawin no. Pero mao na katong diri ganina no.
Wala may baylo. Okay, mahitabo kani oh.
Ah.
Ano?
So okay na siya.
Oh. Kani spark plug or kuan. Kani ignition coil.
Ignition nara sa duha.
Og dining dapita gitan-aw sa maayo sa mekaniko gyud, gibalik ni tan-aw sa iyang scanner kung asa gyud lain ang diferensya kay kung nawala man iyang check engine bisag pag kuan nag-ilisan og spark plug. Unya iya pong gibaylo-baylo ang ignition coil, pero mao ra man gihapon, mukurog man gihapon ang makina. So iya kung gitan-aw maayo kung asa gyud dapita ang diferensya. Nindot gyud og naay scanner kay ma-scan gyud nimo ang diferensya sa sakyanan. So kung naa tay mga sakyanan, mga personal sakyanan, mas nindot gyud og naa tay kaugalingong scanner para dire-diretso na nato ang pag identify sa problema sa atong sakyanan. Ilabi na gyud kung magka-aberya-aberya na gyud. Ingon ana gyud na ang mga problema sa sakyanan, gagmay nga naay problema, check up gyud dayon kay di pod na pwede nato pasagdan kay modako na pod niya ang problema and then modako pod ang iyang gasto. So muna lisod kayo magmahir sa katapusan mo na kasayo pa, pa-check up gyud nato tong sakyanan.
So diha dapita, mga boss, iyang gibalik og tangtang ang spark plug. Iya gyud gitan-aw maayo kung basin ang spark plug paglisdan na na. And also iya po nang gibaylo-baylo ang iyang ignition coil mo para mahibaw-an gyud kung asa dapita ang diferensya kay di man ta basta-basta makailis ana ignition coil kung di po siya diferensyado. So dako gyud siya posibilidad nga ang problema ani sa ang spark plug yun. So mao nang iyang ginang giablihan diha para matan-aw gyud og usab ang spark plug aron mailisan og spark plug nga bago.
So nailisan na siya og spark, usa ka spark plug nga katong possible nga diferensya. And then ang iyang check engine is nawala na pod. Nawala na pod yung check engine, pero ang iyahang makina is the same lang gihapon. Kurog kaayo. So mo na gitan-aw karon sa mekaniko kung unsay laing diferensya kay sa scanner clear man.
So mao to ang problema. Gilisan og usa ka spark plug, wa man sila in stock nga spark plug. So na okay, nawala yung check engine, nabalik ang iyang power. Pero need pa siya i-test drive. No, especially downhill and uphill. Bottom. Timuta. So after lunch, katuwa siya i-test drive, iangat ko na siya bukid. So mga boss, wala na lang sa tamo dayon sa atong test drive sa atong unit kay medyo ganang ko ang langit. Na plano ra ba nato nga mag-test drive ta dito sa Bukirang Bahin? So basin nagbukas og ulan na makahit og kabirya. So lisod ko rescue dito. Tara usa. So muna, reset lang ta sa laing adlaw na ato para sa test drive. Para mahibaw-an gyud nato kung okay na ba gyud ang sakyanan o wala ba sa diferensya gihapon. Basin magawas gihapon ang check engine. But as of now, nag-request sa ta og new or brand new nga spark plug para mailisan na gyud nato tanan ang spark plug. So wala. So basta mamarayag na gani ang sakyanan, atimanon gyud nato, bahalag dili ato ang sakyanan, pero mao gyapon ato ang gyapon mao na nakapabuhi nato, mao na nakapahatag ng trabaho nato, no? Bahalag dili ato ampingan gyapon nato kay ampingan po tanan nila, especially sa atong mga biyahe. So salamat kay mga boss, ug diri lang sa kutob. Daghang salamat.